Good morning guys. Ngayong umaga, kita nyo, ayan, may mga nakabunton tayo at medyo malinis na. Bali, nagwawalis tayo rito sa ano ng manukan na pinaglagyan natin. Tapos ayan yung ating mga ano, manok rito, yung lima nating tandang. So ito, ayan, at saka yung isang puti na yung magkakapatid yon, kasama yung babae na yon. Tapos yung nasa dulo, yung straight comb na naandun, at saka ito, magkapatid. Ito, tapi sweater yan. Tapos itong tatlo na to, ayan, apat na yan, kasama pa pala yun, yung bulik na babae na yon, puting bulik. Ayan, magkakapatid yan ng lima. Ano yan, mga cross na natin yan ng hatch gray tapi sweater. Ayan sila. Yan, lima na yan. Pero yun, puro na tapi sweater lang yun. Bali two-way cross, galing dun sa kano natin. So, yan ang ginagawa natin broodcock yun. At saka, yun. Tapos yan sila, bali, sila lang yung umasawa rito sa mga ano. Kaya ang crosses lang na andito talaga, pure na four-way cross, tapi sweater hatch gray. So, magtataka kayo, bakit meron siyang lumalabas? Kasi yung kulay ng gray natin na pinaka ninuno nila ay green-legged na parang yung mag-green ang pagka talisay na green legs. Tapos yung mga nanay nila ay mga hatch na yellow leg tsaka white leg. Tapos yun, yan, kaya yun ang mga ano, saka kayo, siyempre yung kombinasyon ng mga gray tsaka ano yan, may lalabas yan ibang kulay na kombinasyon. Tapos, yung isa kasi nating inahin na ano, na hatch gray, bali ang pagkatalisay niya kasi is white. Tapos na i-cross natin siya doon sa mga tapi sweater. So ito yung mga lumabas sa kanya, yung unang labas natin, kung nakikita niyo yan guys. Ayan. White chocolate, tapos pula. Lalaki yon yung white chocolate na yon. Tapos ito naman, ayan, kung nakikita nyo, parehas gray yan. Ayan. Lalaki yung isa, yung nandun sa dulo. Tapos ito babae ito nandito sa ano, ayan, inaabuhin. Magkakapatid yan, tsaka ito. Yung anim bali yan sila. Tapos ito yan. Yan, parang sinibala niya, pero parang chocolate yan kasi mapula-pula yung ano niya, magiging white chocolate na dirty pit ya, green leg yan. Tapos itim yung nandun sa likuran niya. <laughs> Hindi masyadong kita, hindi kasi nanonood ng flash. So, ayun. Makikita niyo yan, itim. Ayan, magkakapatid yan, yung anim na yan. So, yung nanay nila palibasa kasi nandito lang sila sa open. <laughs> Yung nanay niya na andun, naglilimlim doon sa bunto na yun doon ng ano, mga kahoy at saka plywood. Bali yung babae doon na talisay ito, tsaka yung isa pa natin pula na naglilimlim doon. Yan, puro mga hatch gray yan, pero magkakaiba sila ng kulay. Light na talisay yung nandun, puti, tapos ito, tapos yung isa naman, white leg na kulay pula na naglilimlim na uli. O, makikita nyo guys, ito. Hindi tayo nagamit ng incubator guys. So ano, so ayan yung isa sa ano natin, ayan. So ayan siya. Bali 10 na yung itlog din dyan. Kaya nag-start na yan maglimlim. Pero last month, namisa na rin yon. Meron tayong papisa galing dun sa pula na yon na 9 pieces. 9 pieces. Tapos dito sa pula, sa itim na to, itong purong itim na to, meron siyang napisa na 7 piraso. 4 na itim na ganyan at saka 3 talisayin ng kulay. Hindi ko pa alam doon kung alin yung lalaki doon sa 7 na yon. Kasi rito. Tapos doon sa pula na yon, parang 4 yung lalaki at saka 5 yung babae. Tapos yung nga, may 3 tayo doon na bago na ano. Eh, since yung nanay nila naglilimlim doon, yung 6 na pinakita ko na sa inyo na sisiw, naglilimlim uli yung nanay nila doon. Merong nililimlim na 12 pieces. Baka itong week na to or by next week, early next week, mamimisa na yon. So, naabang-abangan ko kasi baka mamaya madali na naman ng pusa. Since nung nakaraan, doon yung naglimlim. So, na anuhan lang natin yung 6 na piraso. Na ano natin, imbis na sana 13 pieces yung lahat yung napisa nun eh. Sa 15 piraso. Bali yung sa 7 na ano, yung 2 na ipit, yung 5 yung nakain na mismo ng pusa. Kasi nakalabas na sila sa pugad. Tapos dito naman sa 10 na napisa, dapat 10 yun, isa yung naipit. Tapos yun, siyam yung nabuhay natin. So baka magdi-dispose tayo doon ng 2 trio doon sa siyam. Pagkano yun, papopost ko lang ng ano ko kung sino makagusto. Bali mga 4-way crosses yun. Tapi sweater na hatch gray ang ano nila, mga lahi. Same as this. Ang kaibahan lang kasi kayo, tataka kayo yung isa na yon, since pula yung nanay, ano na, ando na yung mga halos pula at saka dark na gray, na mga green at saka yellow leg. Pula at saka grays na ano yung ano nun, yung 9 na piraso ko na sisiw dun. Tapos ito naman kasi nga, since light na talisa yung ano nanay, so nag-iba yung kulay. Yun naman, mas lamang yung lumabas na puro ganon, Limang, apat na solid na itim. Di ko alam nga kung ilan yung tandang doon. So pag nagkaroon tayo ng tandang na itim, mas okay sa akin kasi marami na akong lalabas ng mga off color. Tapos yung isa na yon, ayan, may napisa rin siya sa akin. May papisa ako sa kanya, bali 1 week na yun mahigit. 3 pieces lang yun na ano natin. Imbis na sana ano yun eh. 5 piraso yung napisa o anim. Anim yung napisa eh, kasi nagloko-loko yung paglimlim din niya pagka ano yung nagulo sila. Miski yung isa natin na yung mayahin sana na pula, ayun. So hindi siya nakapag ano, walang napisa dun sa itlog niya. So pinabayaan ko na lang. Pero siguro after nitong palimlim natin rito na sa pula na to, kasi pag ano ipapahinga ko na muna kasi palugo na siya, marami nang laglag na ano. So ipapahinga ko na muna yan hanggang sa makatapos na uli ng lugong, pati yung nanay doon ano doon kasi dalawang magkasunod na na ano papisa. Bali actually tiga ano na sila, tigatlo kasi yung may nauna pa tayo naging papisa na nanganak yun at saka itong pula na tig-apat. So binigay natin yung ano na yung bali 8 piraso dito sa ano yung mismong caretaker nitong pesto na pinaglalagyan natin. So binigay ko na sa kanya yun. So yung sumunod sa akin na lang yung sabi ko pagka ano, gusto niyo ulit mag ano, ano siya, <laughs> pumili na lang siya dyan ng inahin. Uli, sa dami naman yung inahin natin. Pero pag ano, baka pipili rin tayo doon sa mga bago natin palabas. Ang kagandahan lang, marami akong mga off color ngayon. So abangan nyo yung pag mga napalaki natin, pag mga by December siguro yun, baka i-release ko na rin yung iba ron. Pagka ano, so abang-abang lang tayo guys. So ayan, from ito, baka December pag ano, <laughs> lalaban ko na itong mga to. So hanggang dito na lang muna at maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Happy breeding. God bless.